So, eto na nga, mga insan. Alam niyo ba na merong isang political analyst dyan na tumawag nga doon sa Mindanao na ano daw, African <laughs> country nga daw yan dahil pangit. Eh gusto niya na bumalik at humawak ulit ng pwesto si VP Sara sa gabinete ni Pangulo. 'Di ba? Para daw matuloy yung reconciliation na sinasabi. Naku! <laughs> Huwag nga kami, dahil pag nangyari yan, hahanap na naman kayo ng pamamaraan ninyo para matrap na naman si VP Sara Duterte at mapagbintangan na naman ninyo no corrupt yan, gumawa, nag ano yan, nagwaldas yan ng pondo ng kanyang ahensya. Ganun na naman yung gagawin nyo eh. <laughs> Hindi nyo na maloloko si VP Sara Duterte. Inyo na yung gabinete na yan. Magtratrabaho ang VP sa pamamaraang alam niya na tama at hindi siya sasama diyan sa mga taong wala namang ginawang tama. <laughs> Malakas lang ang tama. <laughs> At hindi!